Si Boss John ang may-ari ng uh, shop dito. Yan, kababayan ko yan, taga sa amin. Yan. Yan oh, siya yan, yan.
Preno.
Ayun nga oh.
Okay pa yung brake pad, okay pa.
Ba't ang bilis nito masira yung leg-leg na yan?
Pinagawa mo na ba yan?
Oo. Di
Sa gulong,
laki ng ano.
Ay, sira talaga yan kasi lagi sa biyahe.
knuckle bearing. Knuckle bearing, tsaka ball bearing. Ay ano, gulo- bearing sa gulong.
Layo pa ng biyahe. Tapos lagi pa sa lulubak.
Layo nga eh. Ayan, kinakabit na po yung mga kinakalas.
Samantagal lang muna. Samantagal ba?
Katapos kabit yan at makabiyahe na ako.
Ang pinaklas ko na kaagad yun eh. Tapos ikaw na lang magtapos na.
Kaya pag kayo, mayroon kayong problem sa inyong motor na kahit ano, dito, dito nyo dalhin paggawa nyo dito sa aking kababayan master na mekaniko.
Pagawa niyo na.
Yan, mabilis at malinis gumawa. Nag-iisa ka lang ba dito? Opo. Oh, siya lang mag-isa. Pero kaya niyang umayos sa sampung unit.
Isang araw.
Uh, uh, dating ng customer sa nagpapayos.
Ay, mo daw.
Walang pasok nun ba? Walang pasok sa trabaho.
Kaya kinakabit na po yung mga kinakalas.
Samantagal lang muna. Samantagal ba?
Katapos kabit yan at makabiyahe na ako.
Ang pinaklas ko na kaagad yun eh. Tapos ikaw na lang magtapos na.